Naku, ayan na nga, nandito na kami sa Barangay SALJAG.
Vlogger. Hello mga Bebe Loves, hindi ko alam kung ba't ako napadpad dito. Oo, kasi ang plano ko lang naman kumain sa manukan or sa native manukan ni Miss Tin Calbayog. Pero dinala kami dito ni Miss Tin Calbayog sa ano lugar to? Sa Barangay SALJAG. So nandito kami ngayon sa basketball court kung saan may mga binatilyong naglalaro. Ayan. So di ko alam kung anong gagawin namin dito. Oo, magko-content daw kami. Nagpapasalamat din ako kasi nakapunta din ako dito. Kasi first time ko yatang nakapunta dito sa lugar na to, sa Barangay SALJAG. So ayan, so nandito kami ngayon sa basketball court nila. Ayan. So ayan mga Bebe Loves, parang summer kasi naka-sombrero ako. Bigay ito ni Miss Tin Calbayog kasi umaambon sa labas. At naku, first time ko magmotor sa highway, natatakot ako pero wala akong choice kasi kailangan daw namin magmotor papunta dito. So ayan, di ko alam kung may palaro sila dito. Ayan. So ayan, kasama ko si Tatang Chard. Ayan, kasama namin siya. Umhabol siya actually dun sa kay Miss Tin Calbayog native manukan, no? Ayan, yung bagong tripod niya.
Ayan, nagamit ko na.
Dala-dala niya pa. O, di ba? Nagamit niya na.
Nabuhay naman natin ngayon ang ating bagong tripod na kanina lang dumating. Order natin sa TikTok shop.
Yes. Oh, social.
Sa mga gusto umorder, search nyo lang sa TikTok, Tatang Chard Official.
Ay, mayroon ka doon.
Yes.
Nice. Very nice. Ayan.
Para umorder kayo ng tripod na ganito.
Yes. Okay, Tatang. Nasaan na sila? Ayun, dun, nandun sila.
Multipurpose.
Lagataw Savior at si Miss Tin Calbayog sa ano, multi-purpose hall. Nakikipagchikahan doon. Tara, Tatang, puntahan natin.
Naku, nag-i-interview pala si Miss Tin Calbayog sa kanila kung bakit naging SALJAG ang pangalan ng barangay na ito.
Welcome to Barangay SALJAG! Nandito yung barangay captain natin na mga pangalan nyo na po natin.
Hello, may akong ngalan, Maria Sol M. Ibardoni, pero Lisa. Nagnay.
Wow, Kap, isang magandang hapon, o umaga, o gabi man sa nanonood ngayon sa ating vlog. Andito po kami. Thank you po, tinanggap nyo kami dito ng mga vlogger. Kasama ko si Ma'am Nati Mangkol, si Lagataw Xavier at si Tatang Charge. At syempre, nandito po yung kagawad po natin. Ma'am, ano pangalan natin?
Lolita Padual.
Ayan. Kap, ma'am, magtatanong kami, bakit naging Barangay SALJAG ito? Ano ba talaga nangyari?
Ang sabi noon na mayroon kami na sa mga nununuan namin, mayroon daw dito dalawa na magkapatid. Tapos yung ilog, hinukay nila. Tapos ginawa nila ang pangalan ng isa, Salvador, yung isa naman Hagmer. Kaya tinawag sila na SALJAG. Yung ano talaga ng tinambakan at saka yung ilog ng boundary ng SALJAG, inano nila, hinukay nila kaya umagos doon ang tubig. Dalawa lang sila na magkapatid. Yun ang ano namin sa nuno namin, sa nununuan namin.
Bali ang Sal?
Salvador.
Salvador and Hagmer.
Hagmer. Opo, yun ang Magkapatid.
Magkapatid sila. Imagine, dalawang tao pala yung SALJAG.
Okay po, may tatanong lang po tayo. No? Ako po si Nati Legaspi Mangkol. Okay, may tatanong lang po ako kasi first time kong nakapunta dito sa Barangay Salhag. So ano po ang kabuhayan natin dito sa Barangay Salhag para alam ng mga ating mga kababayan dito sa Calbayog?
Yung kabuhayan namin dito, na ano, hindi naman lahat, pero karamihan nasa dagat. Naglalaot.
Ah, so nangingisda, naglalaot, okay?
Opo, nangingisda. Nangingisda. Yun ang una-una na ano namin dito. Oo. Tsaka yung iba, nasa bukid.
Sa bukid, sa farm, okay?
Magsasaka. Sa farm, opo. Yung iba naman, may mga ano, kasali naman siguro yung ano, yung fish pond.
Ah, okay. So madami ding ano pinagkukunan ng
Bangos, alimango.
Ah, so dito ba yung pinagkukunan ng bangus?
Opo.
Oh, nice. Okay.
Yung treasurer namin ano po?
Ah, siya po si ang treasurer dito sa Barangay Salhag. Social si ma'am magsagot, oh. English. Oo, together as one. Yun, yun.
Dati kasi ano lang to, sitio.
Ah, sitio lang to dati.
Sitio lang to ng Umaligis. And then, dumami kami. Kasi 15 lang ang botante dati.
Ah, talaga?
Dumami kami hanggang naging barangay.
Ayun. Thank you po.
Makikita ninyo yung mga beaches dito. Kaya maraming tao.
Oh, sige, pupuntahan po namin para makita. Oh, ikaw po ang may fish pond. Naku, mayaman si ma'am.
Ma'am Nati, tanungin mo bakit maraming bigas dito?
Sa ano po namin yan? Sa 1% ng senior citizen at sa PWD po.
Wow! Kami doon, bisitahin pa namin yung mga beach ninyo.
Thank you po.
Dapat
So ayan mga Bebe Loves, na-interview na natin kung paano naging Barangay Salhag dito, no?
So ayan, tapos na namin sila ma-interview. Naku, may natutunan ako sa araw na ito. Salamat, Miss Tin Calbayog, at dinala mo kami dito. May natutunan ako. So alam ko na ngayon kung bakit Salhag ang itinawag sa barangay na ito. So abangan nyo mga Bebe Loves ang susunod na i-upload ko kasi pupuntahan namin ang magandang beach resort sa barangay na ito. So hanggang dito na lang mga Bebe Loves kasi mahaba na masyado ang video ito. So hanggang sa muli mga Bebe Loves, thanks for watching. Babush!